Pagkatapos nating sumakay ng bus at lumibot sa gitnang Luzon, libutin naman natin ang Pampanga, Olongapo at S C T E X sa pamamagitan ng pagsakay lamang ng dalawang bus ng Victory Liner. Ngunit hindi na Hyundai Universe o anumang bus na gawang Pinoy, kundi sasakay tayo sa mga unit na gawang China. Ang unang bus na isasakay natin ay mula Pasay patungong Olongapo via San Fernando, Pampanga. Aalamin sa bidyong ito kung magkano ang pamasahe nito at ang tagal ng biyaheng ito. Narito na ang unang kabanata ng ikalawang bahagi ng second anniversary special ng pampublikong transportasyon, ang Pampanga Olongapo Loop Special. Noong ikadalawamput siyam ng Hunyo taong dalawang libo't dalawamput lima ng umaga, sumakay ako ng jeepney mula Taguig patungong Pasay. Sa oras na ito, diretsong babaan na dahil hindi na kailangang tumawid pa ng ibang kalsada upang tumungo sa terminal ng Victory Liner. Kung noong nakaraang taon, mga Hyundai Universe ang sinakyan nating modelo ng bus patungong Olongapo, ibang-iba naman ngayong taon. Bagaman mayroon pa ring bumabiyahing mga Hyundai Universe na mayroong ruta mula Pasay patungong Olongapo, gayon din sa iba't ibang bahagi ng Zambales katulad ng Iba at Santa Cruz. Sa ganap na alas sais bente ng umaga, nakarating na ako sa terminal ng Victory Liner sa Pasay upang sumakay sa bus na mayroong rutang Inner Cities patungong Olongapo. Nakasakay ako sa bus na ito sa ganap na alas siyete uno ng umaga pagkatapos ng apatnapu minutong paghihintay sa bus. Nga pala, ang modelo ng aking sinakyang bus ay Yutong C twelve Pro o kilala rin bilang Yutong Z K anim isa dalawa walo H. Ngunit mamaya na natin sabihin ang numero ng unit nito at mga tampok nito pagdating ng San Fernando, Pampanga. Nakaalis ang bus na ito sa ganap na alas siyete singko ng umaga. Noong Hunyo taong dalawang libo't dalawamput lima, ang pamasahe nito mula Pasay patungong Olongapo gamit ang rutang Inner Cities o yaong mga dumaraan ng Olongapo Gapan Road ay nagkakahalaga ng tatlong daan at limang piso para sa regular na mga pasahero at dalawang daan at apatnapu't apat na piso naman para sa nakadiskwento.
Labing-anim na minutong sumunod, nakapasok na ang bus na ito sa Metro Manila Skyway na kalaunan ay didiretso na ng N L E X. Nakapasok na ang bus na ito sa Balintawak Tollgate ng N L E X.
At pagpasok ng N L E X, itinabi ko muna ang aking teleponong pantaas upang makinig sa mga awitin ng Marshmello at Bini. Dumaan ang bus na ito sa Valenzuela, tapos Meycauayan hanggang Pulilan at sa ganap na alas otso siyete ng umaga, nandito na sa Pulilan, Bulacan ang bus na ito upang makita ang Candaba Viaduct. Ito ang latest na daraanan natin sa Candaba Viaduct dahil sa susunod na biyahe natin pagkatapos ng loop na ito ay pa-Calabarzon naman tayo. Nag-exit na ang bus na ito sa San Fernando, Pampanga exit ng N L E X at mamaya-maya lamang ay paparating na sa terminal ng Victory Liner doon.
Nakapasok na ang bus na ito sa terminal ng Victory Liner sa San Fernando, Pampanga. Ngunit naging pahirapan ang pagpasok nito dahil sa itinatayong bubong at iba pang estruktura ng nasabing terminal.
Ah, San Fernando po, San Fernando. San Fernando.
Ang bus na sinakyan natin ay Unit pitong daan at pitumpu't walo ng Victory Liner na mayroong ruta mula Pasay patungo Olongapo gamit ang rutang Inner Cities. Ang modelo nito ay yutong Z K anim isa dalawa walo H o C twelve Pro. Sa loob, ang mga tampok sa bus na ito ay dalawa sa dalawang kumpigurasyon ng upuan, kapasidad ng apatnapu't siyam na pasahero, port ng U S B, net, reading lights, mood light, armrest, at reclinable na upuan. Nakaalis agad mula sa terminal ng San Fernando, Pampanga ang bus na ito pagkatapos bumaba ang ilang mga pasahero sa San Fernando, Pampanga.
Dito na po, kuya.
Okay, mayayaman sila eh.
Parang probinsya. Eh, nagpalitan na lang.
Lumiko na sa kanan ng bus na ito pagdating ng Layac Dinalupihan, Bataan, na siya ring bahagi ng Olongapo Gapan Road. Pagdating ng San Benito Dinalupihan, Bataan, dito na nagsisimula ang labing siyam na kilometro paliko-likong daan hanggang Cabalan, Olongapo.
Pagpasok ng Olongapo, malakas na ulan ang sumalubong sa atin.
Hindi naman.
Antay ko seven eleven. Ba't ilan daw magagawa?
Sa ganap na alas diyes disnuwebe ng umaga, nakarating na ang bus na ito sa terminal ng Victory Liner sa Olongapo. Mula Pasay patungong Olongapo, sakay ang Victory Liner gamit ang rutang Inner Cities ay umabot ng tatlong oras at labing-anim na minuto. Nagpapasalamat ako sa crew ng Unit pitong daan at pitumpu't walo ng Victory Liner sa pagserbisyo sa akin. Sa susunod na bahagi, magsasagawa tayo ng bus paring sa Tipo at Olongapo upang malaman kung ano-anong bus ang dumaraan noong Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Dito na nagtatapos ang bidyong ito at magkita muli tayo sa susunod na bahagi.